Sa ibang balita, nakauwi na ng Pilipinas ang OFW na tumalon mula sa pangalawang palapag ng gusali para makatakas sa tangkang pangahalay ng kanyang among Jordanian. Saksi si Chino Gaston.
Bumalik sa bansa na naka-wheelchair dahil sa bali sa tuhod, ang OFW na si Olive, di niya tunay na pangalan. Ang maginhawang buhay na pinangarap niya ng mamasukang domestic worker sa Jordan, nauwi sa bangungot nang tangkain siyang halayin ng 68 taong gulang na amo. Nanlaban siya, saka tumalon mula sa pangalawang palapag ng tinitirhang gusali.
Yung amo ko din na may kababuyan na ginawa. Kaya hindi ko na nakayanan, tumakas ako.
Sa ngayon ay nasa Haven for Women's nasa Muntinlupa si Olive. Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, undocumented OFW raw siya. Hindi pa matiyak kung ano ang kanyang recruitment agency. Kaya nasa Department of Foreign Affairs na raw kung paano hahabulin ang mapang-abusong amo ni Olive. Ayon sa grupong Migrante International, taong 2008 pa ipinagbabawal ng gobyerno ang deployment sa Jordan dahil hindi ligtas ang working condition sa bansa.
Ang batayan dyan ay hindi safe ang ginamit nila, no? Hindi safe for Filipino overseas ang Jordan dahil napakataas talaga ng bilang ng karoon ng pang-abuso. May mga namatay dyan, misteryoso yung pagkamatay, tapos talagang may naitala dyan, pinaplantsa, ginagahasa.
Pero marami pa rin Pilipinong pumupunta sa Jordan dahil sa mga sindikatong recruitment agency na pinapalabas na sa Dubai ipapadala ang mga recruit. Ayon sa Migrante, hindi raw sana dadami ang mga biktima kung binabantayan lang daw ang mga ahensyang ito ng gobyerno.
Magpakita ka rito yung gilas mo. Na-rescue mo yan, pakita mo, managot dapat tong employer. Pangalawa, yung joint liabilities nitong recruitment agency kung sino man nagpaalis.
Ako si Chino Gaston ng inyong saksi.